Yun, pag nandito ka sa Madrid, meron ditong street na para sa mga Pilipino, Avenida de Filipinas. Tapos, ito yung street na yan. Itong street na to, ayan yon yung street ng Filipinos. Tapos, syempre, nakikita nyo yon. Yun si Dr. Jose Rizal. Pupunta tayo ngayon doon sa kabila, tara. Dito sa Madrid, ang bayani ng ating bansa, si Dr. Jose Rizal. Kung sa Maynila, meron siyang estatwa. Dito sa Spain, meron din siyang estatwa. At syempre, nandito yung historical nila, flag ng Pilipinas, flag ng Espanya. Ating bayani na si Dr. Jose Rizal ay meron siyang huling sinulat bago siya mamatay. At nandito yon yung mga huling sinulat niya. Ayan. Eto. Ang Huling Paalam. Ayan yung sinulat ni Dr. Jose Rizal bago siya mamatay. Yan, napakahaba. Sa kabila is naka-translate yun ng Espanyol. Dito is naka-translate ng Pilipino. Ayan. Amen, oh. Ganyan ang mga bayaning Pilipino. Meron dito nakalagay, no? 30 Diciembre 1896, al edad de 35 años en Manila, Filipinas. Yan, di ba? Nakakabilib si Dr. Jose Rizal. Hindi lang siya pang Pilipinas. Napakaswerte ko rin, kabayan, kasi nakapunta ako dito sa Madrid. Siyempre, nakapagpa-picture din tayo dito sa ating bayani na si Dr. Jose Rizal. Basahin niyo mabuti. Al Hero Nacional de Filipinas, Dr. Jose Rizal, 1861 to 1896. Ayan, oh. Hindi lang po sa Pilipinas may monumento si Dr. Jose Rizal. Meron din sa Amerika at meron din dito sa Espanya. Ayan, so nakaka-proud na maging Pilipino, no? Lalo na hero natin si Dr. Jose Rizal. Yun lang, mga kabayan.